Apat na kalansay ng tao ang natagpuan sa Poso Negro ng isang construction site sa Calamba, Laguna. Posibleng ito raw ang mga labi o labi ng mga negosyanteng nawawala noon pang Mayo ng nakaraang taon. May live report si Emil Sumangil, exclusive. Emil?
Magandang uh, gabi, Susan. Nasa pangangalaga na ng P N P Crime Operative sa mga bungo at uh, buto ng apat na taong natagpuang nakasilid sa magkakaiwalay na sako sa loob ng uh, septic tank sa isang construction site sa barangay Sirang Lupa, Calamba, Laguna. Nakaposa, Susan, ang mga braso ng biktima. May lubid sa leeg at may tigi-isang tama ng bala sa bungo. Natagpuan ang mga labi ng tao na ito sa kalagitnaan ng construction operation ng mga manggagawa sa lugar. Nang pumutok ang balita, Susan, napasugod sa himpilan ng pulisya ang mga kamag-anak ng apat na negosyanteng una na nating iniulat na nawawala sa Calamba, Laguna noong May sixteen, two thousand eleven. Matatandaan ayon sa report, nagpaalam sa mga magulang ang apat na magkakaibigang negosyante na ito sa kanila na makikipagkita sa buyer ng dala nilang motorsiklo. Pero Susan, mula noon, hindi na nakita ang grupo. Tanggap na ng mga magulang ang posibilidad na ito na nga ang kanilang mga mahal sa buhay. Nakatakda silang magsumite ng dental record sa Lunes para sa isasagawang cross-matching ng Philippine National Police. Susan.
Maraming salamat, Emil Sumangil.